Ito na ba ang pinakahinihintay ng mga Team KiMi? Miles Ocampo at Kiko Estrada, posible nga bang magsama sa big screen? Matatandaang, marami ang pinakilig ng dalawa, dahil sa hindi inaasahang chemistry ni Kiko at Miles, na nakita ng mga manunood, ganun din ang kakaibang spark nila. Magmula nang mag-guest ito sa Eat Bulaga at maglaro ng Peraphy, na talaga namang marami na lang sa atin, ang napansin na lang na nakangiti habang pinapanood si Miles at Kiko. Hanggang sa sinurpresa nga noon, ni Kiko si Miles sa Eat Bulaga, noong April eight, twenty twenty-four, na may dalang bulaklak. At nag-date pa nga sa mismong studio ng Eat Bulaga. Kaya naman, kung marami na ang kinilig, sa unang pagkikita ng dalawa noong April two, twenty twenty-four, ay mas marami pa nga ang kinilig sa pangyayaring ito, mga Team Bahay man, Team Online, Team Abroad at maging Team Replay. Hindi lang yan, dahil kahit ang mga Dabarkads sa studio, ay talaga namang kinilig din. Na makikita nga, kung gaano kadami ang kinikilig, dahil sa KiMi. Magmula nga noon, ay sunod-sunod na ang mga request ng mga netizens, kasama na din ang mga legit Dabarkads netizens, na sana nga daw ay mapanood ang dalawa, sa teleserye, at ganun din naman sa isang movie, o sa big screen. Pero, posible nga bang magsama ang dalawa sa isang pelikula? Yan nga ang naging usap-usapan ngayon, lalo na sa ating mga comment section. Nagsimula nga iyan, matapos mapanood ang interview ni Miss M J Marfori, kay Bossing noong April twenty. Ayon kay Bossing, ay muli nga siyang magbabalik sa big screen, para sa M M F F, ngayong taon. Nagsimula nga iyan, dahil sa nabanggit ni Mayor Vico, ang Enteng Kabisote, at maging ang pagsigaw ng mga bata sa Team Barangay, ng Enteng Kabisote, sa ginawang maagang birthday celebration ni Bossing noong April twenty. Pero, sumagot nga lang si Bossing dito, ng surprise. Tanong pa nga ulit sa kanya dito, na hindi na raw ba Enteng Kabisote ang magiging entry nila, para sa M M F F, na sinagot naman nga ni Bossing ng iba naman daw ito, dahil iba na nga daw, ang panahon ngayon. Kung saan sinabi nga ni Bossing dito na, iba naman, iba na ang panahon ngayon, so makakaasa sila ng kakaiba talaga.
Iba naman, iba na ang panahon ngayon. So, makakaasa sila ng kakaiba talaga.
Pero, nang tanungin ulit siya kung may entry nga sila sa M M F F, ay muli naman ngang sumagot si Bossing dito, ng surprise. Dahil nga dito, ay marami ang mga natuwa, na muling magbabalik si Bossing sa big screen, pero marami din nga ang mga nagtanong, kung posible nga bang makasama ni Bossing dito, ang ilan sa mga Dabarkads, o kaya naman, ay ang KiMi, o si Kiko at Miles. Dahil kung makakasama nga ni Bossing si Miles at Kiko sa isang pelikula, ay paniguradong maraming matutuwa dito, at paniguradong marami ang mag-aabang, at manunood nito. Dahil kung sa Eat Bulaga pa lang ay kinakiligan na ito, ay siguradong mas kakikiligan nga ang KiMi, kung sakaling mapapanood sila sa big screen. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dahil sa may napakalaking potensyal nga ang dalawa, para maging isang love team, na talaga namang hahangaan at susuportahan ng marami. At dahil secret ang sagot ni Bossing dito, ay hindi maaalis sa mga fans, na may malaki sigurong posibilidad na mangyari ito. Dahil siguradong, nakita din naman mismo ng T V J, ang suporta ng mga tao sa KiMi, lalo na nga ang bilang ng mga taong kinilig kay Miles Ocampo at Kiko Estrada, bilang KiMi. Kaya naman ay hindi nga ito malabong mangyari. At dahil nga ayon kay Bossing, na iba naman ang magiging pelikula nila, at hindi na Enteng Kabisote, ay paniguradong may malaking posibilidad nga marahil, na hindi nila ito isinasantabi. At kung hindi man ngayon, ay marahil in the future, ay makita nga ang dalawa sa teleserye man, o sa big screen. Isa pa nga, ay kahit sa ating mismong channel, ay marami nga ang nagre-request, na mapanood si Kiko Estrada at Miles Ocampo, sa isang teleserye, o sa isang pelikula.
Sa ngayon nga, ay may kanya-kanyang mga projects ang dalawa. Si Kiko ay napapanood ngayon sa Lumuhod Ka sa Lupa, na napapanood sa T V five pagkatapos ng Eat Bulaga. Na ayon nga sa mga netizens, ay nakikita nila ang husay ni Kiko Estrada sa pag-acting, magmula nang mapanood ang Lumuhod Ka sa Lupa. Samantala, ay naging kaabang-abang na rin naman ang pagbibidahan ng ating Dabarkads na si Miles Ocampo sa Padjak Princess, na inaabangan na rin ng marami. Na matatandaang, ayon mismo kay Miles, sa kanyang interview noon, ay naiyak nga daw siya, dahil hindi siya makapaniwala noon, na siya ang magiging bida dito. Samantala, kahit nga sa mga official Instagram account ni Kiko Estrada at Miles Ocampo, ay makakabasa ka ng Team KiMi sa mga comment section. Gaya na nga lang sa Instagram account ni Miles Ocampo. At ganun din sa Instagram account naman ni Kiko Estrada. Pero, hindi naman natin isinasantabi ang pahayag ni Miles Ocampo noon, na sinusubukan nilang ayusin ang relasyon nila ni Elijah Canlas. At kung nag-work man ito o hindi, ay sila pa lang sa ngayon ang nakakaalam. Sabi nga ng ilang comments, na basta daw sila ay masaya at kinikilig lang sa KiMi, basta daw masaya si Miles ay masaya din sila. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?